Okay mga boss, meron tayo ditong relay yan. Ang model niya ay Y L three oh three H S twelve volts D C one H. So dito, ang ano nito, ang diagram nito kung titingnan natin ay ilagay ko lang dyan sa screen ay itong dalawa, talang kuha tayo panturo. Itong dalawa ay coil, ito naman yung pinaka switch niya. So sa Y H ay ito lang, isa lang ano niya. Tapos sa Y C naman, meron di, ah, one C naman meron dito. So ang problema nito mga boss ay nag-short na yung linya ng contacts niya. Kuha tayo ng tester. Ayan, tester tayo. Tapos check natin yung ano. Ito yung pinaka coil side niya. Itong dalawang to. Ayan. May reading siya. So dito naman sa switch niya, dapat naka-off pa yan. Anong nangyari, naging shorted na siya. Ayan oh. point zero zero four ang reading na. So kung ibabuzzer natin yan, wag nito. So pag binuzzer natin yan, ang mangyari dyan, nagbabas na siya. Yan. So ngayon, itong ano, uh, relay na to, napapansin ko, uh, madalas nang gamitin ngayon sa iba't ibang klase ng amp. Katulad nung sa makabagong Concert five oh two B na na-repair ko dati, gumamit din ng ganito. Tapos itong pinakahuli, itong ano, na-vlog ko din sa Sakura A B seven three five. Nagpalit na din sila ng relay na ganito. Kaya nagtataka ko bakit naman pinalitan nila ng ganito, samantalang para sa akin eh, mas maganda pa rin yung mga dating relay, yung malalaki. Ewan ko, baka nagtipid na naman or ano. So ang gagawin natin dito ay hindi katulad ng ano, kuha tayo ng sample ng relay. Dati kasi yung mga relay na ginagamit sa mga amplifier ganito, yung malalaki. Mabilis mo siyang kalasin at makikita mo naka-expose na agad yung contacts. Pwede mong linisan pa o kaya kung ano, mapapansin mo na agad na ano, kung sira na. So dito sa makabago, napakaliit na, tapos selyado. Ngayon tatabasin natin dito para malaman natin kung, uh, good pa siya o kung bakit siya nag-short. Ang nangyari kasi dito mga boss, sa madaling sabi, parang dumikit siya ng ganon, parang itong contacts niya, parang dumikit na ng ganon. Parang hindi na siya bumitaw, dapat bumibitaw siya, naglaro ng ganon. So tingnan natin. Kuha tayo ng grinder. Tatabasin natin dito. Sana success to.
Ayan. Okay, may konting awang na, baka pwede na nating ano yun. Baka masobrahan naman eh, mahiwa natin. Pero wala naman dapat ikaalala kasi sira na to eh. Napalitan na natin to eh. Ayun. So dahan-dahan lang natin ano yun, para hindi natin maigalaw yung ano. So itong part na to, medyo ano pa. Okay. Yan. So ano ba nangyari dito? Ito yung pinaka-contacts niya. Ayan mga boss oh. So ano na siya eh. Tingnan nga natin kung ano. Tinester natin oh. Ah, tinester natin. May buzzer pa rin. So anong nangyari dito, itong contacts niya ayaw nang bumitaw dito. So ayan oh. Dumikit na siya mga boss. So maliit lang kasi yung contacts niya eh. Kaya ano, Ayaw niya nang bumitaw. So ito yung isang connection ng isa, oh, ito. Ayusin natin. Ito one, tatakbo dito, yan, papunta dito gitna. Tapos ito namang isa, papunta dito. So dapat, teka lang. Dapat itong ito at saka ito hindi magka-contact. Ah, ito. Kasi saka lang siya kukunik pag ano. Anong nangyari? Ah, labo, labo, labo. Ang nangyari, ano na, ah, dumikit na siya. Ayan, oh. Linisan natin. Ayan, bumitaw na siya. So, kalasin natin mga boss. Alamin natin yung contacts niya kung ano nangyari dito. Tanggalin natin tong isa. Ayan. So, nagkaroon siya ng, ay, ang labo. Nagkaroon siya ng corrosion or ano, spark. Kaya hindi na siya nag-contact ng ganon. Ngayon, ibalik natin. So, dapat nakaangat siya ng ganon para kung sakaling gagana siya, ay didikit lang siya ng ganon. Teka lang. Napasobra ata yung ano natin. Yung, kasi dapat didikit siya ng ganon eh. So, try kong ano, ah, kuha tayo ng ano, wire. Subukan natin kung ano, susuplayan natin ng twelve volts. Meron tayo ditong supply na twelve volts. Ayan. Ayan o. Labo. At nahulog pa. <laughs> Nahulog pa yung ano, relay. Asa na? Saan ka tumakbo? Ayan. Malabo kasi ng demo natin. Ayan. Okay.
Pag ginagalaw natin yung ano, yan, gumagana na siya. So pwede na to. Pwede na ulit to, pero hindi ko na gagamitin kasi napalitan naman na to. So napatunayan lang natin na nagdikit siya dito. Yun lang mga boss. Pwede siyang i-repair. Basta ano, kaya lang may chances din na masira nyo tong ano eh, pinaka-coil. Ngayon ito sa akin hindi naman na-disgrasya kasi iningatan natin. Ganun ang ano niyan eh. Tatakbo siya ng ganun. Okay.